Sumabay pa ngayong magpapasko ang hanggang anim na pisong taas presyo sa kada kilo ng bigas. Posible pa raw magtuloy-tuloy yan hanggang sa bagong taon. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Kulang dalawang linggo bago magsimula ang kabi-kabilang handaan ngayong holiday season, tumaas na naman ang presyo ng bigas. Piso hanggang anim na piso ang iminahal ng well-milled rice sa Metro Manila. Mula yan sa dating forty-seven hanggang fifty-seven pesos lang nitong Nobyembre. Sa taas ng presyo, problemado na rin ang mga nagtitinda, lalo't posibleng mas tumaas pa ang bentahan. Hindi naman daw sila makakuha ng mas murang supply dahil pangit ang kalidad at hindi maibenta sa mga consumer.
Kinakabahan kasi lalong kokonti na naman yung ano, yung gaganansyahin namin. Nahihirapan na sila. Kasi kung meron pa bang mas mababa doon sa singkwenta, doon sila. Pero wala nang makuha na mas mababa sa singkwenta eh.
Ayon sa agricultural group na Federation of Free Farmers, ang taas presyo sa bigas ngayong buwan ay bunsod ng kaunting supply ng palay ngayong tapos na ang anihan. Nakaaapekto rin ang mataas na presyo ng imported rice sa pandaigdigang merkado. Nag-iimbak na kasi ang ibang bansa ng bigas dahil sa El Nino. Tinatapatan pa ng ilang trader ang presyo ng imported rice na nasa sixty pesos kada kilo.
The traders, tinitignan nila yung galaw ng presyo ng imported, yung presyo ng bigas dahil sa mahal yung imported. Kahit nabili nila ng mura yung palay, kung nakita nila na may opportunity na ibenta ng mas mataas yung bigas, uh, nothing will stop them from doing that.
Sa tansya ng grupo, posibleng pumalo sa higit sixty pesos kada kilo ang well-milled rice hanggang sa bagong taon. Mapipigilan lang daw ang taas presyo kung may papasok na bagong supply ng murang imported rice, lalo't sa Marso twenty twenty-four pa ulit ang anihan. Sabi naman ng D A, may paparating na imported na bigas mula India ngayong buwan hanggang Enero. two hundred ninety-five thousand metric tons daw yan, sapat para mapababa ang presyo ng bigas sa merkado.
Umaasa kami na sana hindi aabot uh, kasi kagaya na sinasabi namin, okay naman yung uh, supply natin. Mas uh, maganda yung presyo na ino-offer ng India.
Bukod pa yan sa inaasahang mga pag-aangkat ng private importers alinsunod sa Rice Tariffication Law. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.